Isang super APRUB na APRUB na hapon po sa inyong lahat. Every broadcast day is a special broadcast day, but there are some broadcast days that are extra special. Mamaya malalaman nyo kung bakit. Samantala, ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan nyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto at programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon at suggestion sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB, gawin natin to!
Likas na masikap ang mga Pilipino. Sa harap ng sunod-sunod na economic crisis, hindi lamang sa bansa kundi sa buong mundo, nananatiling survivor ang mga Pinoy. Sa pamamagitan ng kaunting tulong pangkaalaman, na itataguyod ng Pinoy ang kanyang sambahayan. Nagsimulang sumahimpapawid ang Super Entrepinoy noong May one, two thousand ten na taglay ang layuning maging kasangkapan sa pagkakaloob ng mga essential knowledge at network upang makapagsimula ng sariling negosyo kahit na sa maliit na paraan. Sinimulang ituro ng Super Entrepinoy ang mga pamamaraan, gabayan sa mga proseso at i-broadcast ang samot-saring mga ideyang pangnegosyo sa pagnanasang makakita ang ating mga kababayan ng negosyong angkop sa kanyang kasanayan, kakayahan at kagustuhan. Marami na natulungan ng Super Entrepinoy na hanggang sa ngayon ay patuloy na nagiging matagumpay at mga small businesses. Bukas ang petsa ng ikatatlong taong pagsasahimpapawid ng Super Entrepinoy. Nasa ngayon na hosted ni na Professor L. Pangulayan Buelva at Miss Elaine Fuentes, as executive producer na si Miss Bel Surara.
Patuloy na lumalakas sa pamamagitan ng suporta ng Eagle Broadcasting Corporation, D Z E C ten sixty-two kilohertz sa Metro Manila ng eight to nine ng umaga tuwing Sabado. Approve sa amin ng partner naming programang ito. Ako si Jinky Perlustica para sa APRUB.
Na siya. Payong kaibigan na kanyang dala-dala, kagapay ng mga Pinoy, serbisyo tuloy-tuloy, gabay mo sa pagnenegosyo, Super Entrepinoy. Nandirito na siya. Payong kaibigan na kanyang dala-dala, kagapay ng mga Pinoy, serbisyo tuloy-tuloy, gabay mo sa pagnenegosyo, Super Entrepinoy.
Alright, Super Entrepinoy turns three years old tomorrow to be exact. Ang inyo pong narinig ay ang bagong kalalaunch pa lamang na theme song ng inyong palatuntunan. And of course, Super Entrepinoy will not be existing without the presence of two very important people in my life. Next! Unahin na natin yung ano, iba ang look ngayon.
Yeah. <laughs>
<laughs> Si Miss Belle Serrara, ang aming pong executive producer.
Yes.
Yan.
Yes, magandang magandang hapon sa lahat ng ating mga televiewers, of course, sa lahat ng mga tumatangkilik ng programang APRUB.
Yun, sanay na sanay, wala lang, ano.
<laughs> Wala lang eh.
Of course, nandito ang aking kuya, ang kuya ng bayan, the super entrepreneur himself, si Mister El Pangulayan Buelva.
Mm, yun.
Ayan, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. At uh, ako'y taus-puso nagpapasalamat sa Eagle Broadcasting Corporation, sa Net twenty-five, in particular din sa APRUB.
Of course. Okay. At sa D Z E C, ano ba?
Dahil sa, um, at sa D Z E C,
Of course, Radyo Agila, yes.
<laughs> Right. At sa kanila.
Mm-hmm.
Okay, of course.
sa inyong lahat.
Sa inyong lahat.
<laughs>
Mm-hmm.
Okay. Now, Super Entrepinoy turns one year old.
Okay? Ay, one year old, sorry. Three years old on May one, which is
Three years old, yes.
Tomorrow.
tomorrow.
Tomorrow na yon.
Okay. Ang ganda ng date natin, ano?
Mm-hmm.
Kasi Labor Day, uh, usually pag labor ang pag-uusapan, labor, ang yumayaman, iba.
Mm-mm. Mm-hmm. <laughs> Yes.
Diba? <laughs> Kasi empleyado ka.
Mm-mm.
Ah.
With Super Entrepinoy, the goal from the very beginning, Kuya El, please.
Mm-hmm. Mm-mm.
Ayan, syempre.
Kasi ikaw, ako host dito, ikaw ngayon ang magsasalita.
Yes. Mm-mm. Mm-hmm.
Oo nga po, naninibago ko.
<laughs> Okay.
<laughs> Hindi tayo partner ngayon.
Hindi, hindi.
Oo.
Okay.
Ah,
Hindi, oo.
<laughs>
siyempre, sinadya natin na May first po ang ah, maging launching ng Super Entrepinoy noong
Mm-mm.
Right?
twenty ten, May one, twenty ten.
Mm-hmm.
Dahil sa, siyempre, pag paano magkaka- magkakaroon ng trabahador kung wala ang mga entrepinoy.
Mm-mm.
Correct.
Tama.
So, mahalaga na mas maparami pa natin ang mga nagnenegosyo o mga entrepinoys
Mm-hmm. Tama.
Right.
para mas marami tayong mga trabahong malikha.
Right, right.
Mm-hmm.
At hindi lang trabaho ang malilikha natin, kundi source of living. Kasi di ba, Miss Bell, meron na tayong mga nakasalamuha sa ating programa, di ba, atin eh, no?
Yes. Yeah, napakarami, yes.
Sa ating <laughs> programa na minsan, sila lang, mag-asawa lang muna, wala pang mga empleyado, nagsisimula sila, yung isang naging guest natin, may-ari na ng isang airline, magdadagdag pa sila ng dalawang eroplano, nagsimula yan sa pag-ibig, tapos napunta siya, inibig niya yung lugar, ngayon inibig niya ang himpapawid.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm. Mm. <laughs> Tama. Yes, correct. Mm-hmm. Mm-mm.
Parang ganon. So, ano masasabi mo doon sa mga nakasalamuha na natin na big and small?
Mm-hmm. Mm-mm.
Kasi halo-halo yan eh.
Nako. Nako, kung maririnig nila ang mga success stories ng ating mga nakapanayam, from rags to riches, at uh, hindi ko malilimutan doon na natawa talaga ako kasi habang ini-interview siya, tindero lang siya ng barbecue eh.
Right. Right.
<laughs> Pero ngayon, tatlo ang kotse, dalawang bahay, mansyon.
Wow. Wow.
Sabi niya, sa kanyang paglalahad ng kanyang storya, ah, nakaipon siya muna ha, nakaipon ng edad.
Mm-hmm.
<laughs> Hindi ka ba matatawa doon? <laughs> Pero nung nagkukwento na siya, very touching kasi ang dami niyang hirap na naranasan, ang daming ups and down, na ang puhunan niya, ang puhunan niya lang ay two thousand pesos.
Right. Right. Nagsimula sa two thousand.
Yes, mm-hmm.
Tapos ngayon may kotse na siya, may bahay na siya.
Yes, oo.
Okay.
Hindi ko na babanggitin pangalan kasi sabi niya, baka ma-B I R siya, wag na.
<laughs> Nagbabayad naman siguro
<laughs> Oo,
Oo.
siya, I hope.
nagbabayad, oo.
Oo, kasi Kuya El, isa rin sa mga itinataguyod ng Super Entrepinoy ay yung pagsunod sa batas, no?
Yes, oo.
Correct.
Going through the proper procedures, wag mong takasan yung responsibility mo as a citizen.
Mm-mm. Mm-mm. Tama.
Anong importansya nito? Because uh, most of our guests, no, ganito lagi sinasabi, huwag kayong magtago sa B I R, magresibo kayo ng tama.
Mm-mm. Yes, correct. Mm-mm.
Bakit daw?
Kasi yan yung tinuturo rin natin, no? Ako ay nagtuturo sa University of Makati
Mm.
Mm-mm.
at yan ang tinuturo natin sa mga estudyante, yung mga bata na ngayon na future entrepreneurs,
Right?
Yes.
Right.
na dapat kapag tayo nagnenegosyo, ay, may pagkakaiba yung negosyante sa entrepreneur eh.
Mm.
Okay.
Sa karakter, mas buo ang entrepreneur, ang entrepreneurs.
Okay.
Dahil diyan, sila yung sumusunod sa batas,
Mm.
Right.
sila yung nagbabalik din ng mga kinita nila sa komunidad para lalong mapaunlad yung komunidad ng kanyang kinaroroonan ng kanyang negosyo.
Right.
Mm.
Right.
Pag ganyang mga taong nalilikha natin, Mas ah, marami ang susunod sa batas, mas lalago ang ating mga negosyo, mas marami ang magkakatrabaho, mas maiiwasan yung mga pagkagutom ng mga tao.
Correct. Mm-hmm. Mm-hmm.
Right. At saka yung hindi natin na-encourage yung mga lagay-lagay.
Tama.
Because usually, kapag ka umiiwas ka sa mga I R Rs,
Yes, correct. Mm-hmm.
Mm.
Implementing Rules and Regulations, saka mga polisiya, dyan pumapasok yung mga fixer na kapag ka nakilahok ka sa ganong aktibidad, you are part of that rotten system.
Mm-mm. Correct.
Okay. Kuya El, dun sa mga na-interview na rin natin, no, na mga businessmen, lagi kong nare-recall, kasi it's a, it's a positive thing, no?
Mm-mm.
Pero yung mga nagkukwento sa atin, Ate Bel, ng mga businesses nila, kasama sa kwento nila yung sumisemplang sila before, di ba?
Mm-mm. Yes. Mm-mm. Totoo. Mm, totoo.
Kuya El, ano nga yung pinakamagandang, uh, nare-recall mo na ilang beses sumemplang until eventually, heto na, naging guest na ng Super Entrepinoy?
Mm-mm.
Oo, yung ah, ah, tatlo, apat na beses sumemplang sa negosyo, pero ang pero ang ah, paninindigan niya, ang kanyang naging karakter,
Bankrupt, no? Oo.
Mm-mm.
kailangan laging bumangon.
Correct.
Right, right.
Dahil kung hindi nga naman babangon, mahihinto na ang lahat, di ba?
Right.
Every pagbangon, yung mga natutunan mong mistakes dun sa mga, yung mga pagkakamali mo sa mga nagdaan mong negosyo, eh syempre, i-eliminate mo na yon.
Right. Right.
Kailangan mas nagiging mas mahusay kang negosyante dahil sa mga, kumbaga sa soldier, sugat-sugatan ka na, pero mas nagiging matapang ka
Okay.
Yun.
Yeah.
na mag, ah, lumaban para sa bansa, lumaban para sa negosyo.
Ganda. Okay.
Mm-hmm.
Now, Ate Bel, you are the executive producer of the show, no?
Mm-hmm.
So, mainly you do the coordination. We do production meetings, but you do the coordination.
Yes. Mm-mm.
Now, how, how do you do it that, uh, kasi from two thousand ten to twenty thirteen, ano, dumaan na yung bansa natin sa iba't ibang klaseng mga bagyo at kung ano-ano pa, up and down na economy, not only locally but internationally.
Mm-mm. Yes. Mm-hmm.
Paano mo, uh, nami-maintain na ang thrust ng program is always on the positive side?
Mm-hmm. Yes, ah, kapag tayo ah, nag-i-invite ng mga guests, hindi madaling mag-invite at napakahirap magpapunta sa istasyon.
<laughs> Totoo. Right.
Aha, at ang ginagawa na lang natin, of course, ah, sa tulong din ng ating ah, Panginoong Diyos, ano, pag tayo nag invite, laging positibo, magtatanong nga ang mga ini-invite natin, ano ang mapapala nila?
Of course. Oo.
Aba sir, pag kayo po ay narinig, hindi lang po kayo ang magbe-benefits, kundi yung mga nakikinig sa tamang paraan, mai-inspire niyo po sila na magnegosyo.
Nakikinig. Right.
Di ba? Kasi may mga guest tayo na from rags to riches nga, tulad ng binanggit ko kanina.
Right.
Pero dahil sa kanilang pagkukwento, marami talagang nahihikayat na magnegosyo. And sinasabi nga na A winner never quits, di ba?
Right. Yeah.
A quitter never wins. Kaya naman, tatandaan ko lagi yung mga binabanggit ng mga nagiging guest natin eh.
Yeah. Correct. Oo. Totoo yan, Kuya El, ano?
Mm-hmm.
Ah, ah, pagka nagpo-programa tayo, madalas may ah moment kami eh.
Correct.
Kuya El, ah, may ganun lagi.
Mm-hmm. Mm.
Magugulat, nagugulat kayo, no?
Oh, gaganyan pa tayo.
Oo, oo, oo. Tapos may mga quotable quotes.
Oh.
Ang maganda kasi dito, ah, pati yung mga na-encounter nila na problema, they tell ah, our, our ah, listeners how they got over it.
Yes. Mm-mm. Mm-hmm. Correct.
Kung paano nila inayos, kung kinailangan silang kumuha ng abogado, kung kinailangan nilang kumuha ng accountant, magkano yung
Mm-mm. Mm-mm.
Consultant.
binayad nila. So yung mga baguhang ah, gustong maging entrepreneurs, sasabihin nila pag siningil sila ng abogado, um, one hundred thousand. Sasabihin nila, hindi, narinig ko sa Super Entrepinoy, five thousand lang yan eh.
Mm-mm. Yes, correct.
Ano pa ang layunin ng Super Entrepinoy? Um, three years old is three years old in broadcast parlance, medyo matindi na yung ah, kalaban.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-mm.
Ano pa ang layunin ng ah, Super Entrepinoy? Ang tatanungin kong una si Mister Super Entrepinoy himself.
Yes.
Okay, siyempre una ang plano natin, ipagpatuloy natin o buksan natin ang pintuan sa mga maliliit na negosyante na ma-expose yung kanilang mga products, no?
Mm-hmm. Tama.
Right?
Kasi minsan na napakakonti na lang ng avenues para sa kanila eh.
Correct.
Mm-mm.
Wala silang budget para
So ang
Wala.
sa...
walang budget para sa advertisement, walang
Mm-mm.
Right.
budget para sa promotion.
Right.
Mm-mm.
Pangalawa, may mga plano tayo sa na i- ibinibigay sa ating himpilan na sana sa susunod makapagbigay din tayo ng mga maliliit na negosyo na sa mga deserving na tao.
Aha. Right, right.
Mm-hmm.
Yung marunong talagang planuhin yung negosyo, deserving silang uh, bigyan natin ng negosyo kahit maliliit at willing to learn.
At willing to learn.
Yes, yun ang pinakamahalaga doon.
Kasi dapat kapag binigyan natin sila ng negosyo, sundan natin sila eh.
Mm-hmm. Yes.
Gabayan pa rin, hindi natatapos yan.
Mm-hmm.
Hindi mo binibitiwan.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi natin bibitawan yan.
Okay.
Uh, in my personal capacity, uh, nakikipag-coordinate tayo sa iba't ibang mga organisasyon,
Yes.
Right.
mga N G Os, kagaya ng K N T R E P at iba pang mga asosasyon, na siyempre lalo natin mapalawak yung ugnayan,
Mm-mm.
Right.
Mm-mm.
mapalawak natin yung ating mga kaalaman pa sa negosyo, ma-update natin kung ano yung latest
Mm-hmm.
Right.
sa pagnenegosyo, ano yung update, yung mga ano pa dapat malaman, mga ba,
Mga bagong polisiya, oh, yung mga bagong...
Mm-hmm.
dapat updated lagi eh.
Correct.
Mm-mm.
At yan ang aabangan nila sa ating programa. Maraming maraming pagbabag, uh, you know, improvements.
Yes. Improvements,
Improvements, yes.
At syempre, abangan nyo rin dahil sa natutuwa kami, ni tayo lahat, natutuwa tayo na napapakinggan na tayo sa buong Mega Manila, ten
yes. Mm. <laughs> Yes.
Right.
Mm-hmm.
sixty-two kilohertz.
And not...
At hindi lang sa Metro Manila, napapakinggan tayo sa Lucena, D Z E L, ah, sa Davao, D X E D, and of course sa Dagupan, D W I N, Northern Luzon yan.
Yes, exactly. Right. D X E D? Mm-hmm. Ah. I, right.
Mm-hmm.
Yun. Tapos, ah, meron pa mga plano, no, na even abroad, we're going to be heard.
Mm-mm.
Kasi may mga ah, kapartners din tayo na gustong ah, mag-encourage dun sa mga O F Ws kung paano hindi mawawala yung kanilang pinaghirapan, kapalit ng kanilang pangungulila sa kanilang pamilya.
Yes. Mm-hmm. Mm-mm.
Pagbalik nila dito, hindi One day millionaire, kundi meron kang negosyong sasandalan para pag medyo masakit na yung balakang mo dahil medyo may edad na, oo, pwede pang ituloy yon.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Now, uh, this is your chance, uh, both of you, ako mamaya na ako, um, to invite our audience once again for a more energized, a more dynamic Super Entrepinoy, ang inyong gabay sa
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Oo.
pagnenegosyo.
Yan.
Pero bago ako mag-invite, no,
Okay.
Mm-hmm.
na, marami tayong nais pasalamatan, no?
Of course.
Ah, okay.
Ah, mainly, siyempre, pas- pinasasalamatan ko ang Eagle Broadcasting Corporation sa pagtitiwala sa
Mm-hmm.
Right.
talento ng iyong, inyong abang lingkod na makapanatili at tumagal ngayon ng tatlong taon sa ere.
Mm-hmm.
Actually, I'm four years sa July na sa,
Right.
Mm-hmm.
Sa D Z E C.
sa D Z E C. Siyempre, pasalamatan ko ang mga nagbigay sa akin ng pintuan para mapunta sa radyo.
Mm-hmm.
Ah, si Ma'am Peachy, ayan, alam na, alam mo yan.
Mm-hmm.
At saka si, ah, si, ah, Brother Neil Santiago at ang, ah, marami pang, ah, mga katuwang nila doon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Mga silent na katuwang.
Yes, at syempre marami tayong pasalamatan yung bagong jingle natin. It was composed by Erson ah, Kanja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ah, si, ah, ang ating compose, ang ating, ah, arranger si, ah, Byron ah, Kulas.
Mm-hmm.
Yes.
Ang ating executive producer ng, ah, ng jingle ay si Miss May Crisostomo
Mm-hmm.
Mm-hmm.
ng One Pop Music, ah, Center.
Yan. Kaibigan natin
Yes.
Yes, at
yan, si May.
Mm-hmm.
marami pa pong iba sa mga hindi ko po napasalamatan. Alam niyo po na mahal na mahal ako.
Oy, teka muna, sandali lang. Pipigilan kita.
Sherry.
Pinasalamatan mo lahat na nasa likod ng awitin. Yung umawit, hindi mo pinasalamatan.
<laughs> At yung kumanta kanina,
Mm-hmm.
<laughs>
ayan, kasi hati kami,
Ah, sige.
Yes. <laughs> Ah,
si Mister Ermon Regacion, uh, dating,
Mm-mm.
okay.
uh, taga-Protege.
Alright, okay.
Ayun, oh, nais ko lang uh, magpasala o nais kong pasalamatan yung mga naging guest natin last Saturday kung saan nga nag-advance celebration ang Super Entrepinoy sa lahat po ng mga nagdala ng kani-kanilang uh, small uh,
Okay.
Tokens.
tokens. Nako, thank you so much po. Marami po kayong napasaya dahil po meron po kaming uh, promos last Saturday na sa pamamagitan ng text, malalaman namin kung sino yung mga talaga nakinig. Miss Elaine, marami. Nabigla kami dahil uh, pumunta sila sa himpilan, kinlaim yung <laughs> prices. Nako, tuwan-tuwa sila. Salamat po sa mga nagbigay. Ano po. And nais ko ring batiin yung lahat ng mga nanonood ngayon, yung mga district officers ng Metro Manila Central.
Mm-hmm.
Nako, na- nanonood sila ngayon. Uh, nandito sa station natin ngayon sa Net twenty-five, si Mister Moises Mendez. And of course po, ang uh, family, Mister Jorly and Edna Egueron, na ang sabi nga po ni Mister Jorly, lagi pong nakikinig at nanonood po sa Radyo Agila. Ito pong APRUB ay uh, pinapanood po nila every Tuesday and Thursday, five thirty to six thirty po.
Ayun, pwede na huminga.
Yan.
Mm-mm.
Ang haba eh.
<laughs>
Pero may
<laughs>
Aba.
pahabol ako, syempre.
Okay, go ahead.
Si, uh, Miss Beth. Ayan, alam ko nanonood ka.
Mm-hmm.
Hi po.
Ayan, yes.
Hi po.
Okay, hi po sa inyo. And of course, ah, bahagi ng ating, ah, kasi hindi naman pwedeng kami lang ni Kuya Elang naririnig, ano, kinakailangan meron tayong experts in the particular fields para kung sino yung on ground zero, sila yung magsasalita, magkukwento sa inyo, makakasama natin sila, part ng ating o mga segment ng ating Super Entrepinoy.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, correct. Mm-hmm. Mm-hmm.
Meanwhile, Kuya El, Ate Bel, happy third anniversary
Thank you so much.
Happy
Happy
for Super Entrepinoy.
anniversary.
anniversary, and mm-hmm.
It was a pleasure having you here. I'll see you later.
Yes.
Mga kaibigan, magbabalik pa rin po ang APRUB. Huwag kayong aalis. Sandali po lamang. And we are back, mga kaibigan. Special day today because uh, I was invited to be part of Super Entrepinoy, uh, aired over at D Z E C ten sixty-two kilohertz in Metro Manila every Saturday, eight to nine in the morning. At kanina, promise ko sa inyo, meron tayo mga experts in their own field. No? Hindi pwedeng kami lang ni Kuya El, ni Ate Bel ang naririnig nyo. Kinakailangan the people on the ground themselves. And of course, help me in welcoming Attorney Art Corpus and Miss Ava, or Ava Sarmiento, resource speakers ng Super Entrepreneur. Magandang hapon po sa inyong dalawa.
Ay, magandang hapon, Miss Elaine.
Ayan.
Magandang hapon po sa lahat.
It's nice to be here, Miss Elaine.
Miss Ava. It's wonderful to have you here because uh, kung makikita niyo ang mukha ng inyong lingkod ngayon, it's courtesy of Miss Ava Sarmiento. Siya ang nag, uh, nag-ayos ng <laughs> It's your makeup.
Kagandahan.
But anyway, uh, congratulations and happy anniversary, Super Entrepinoy.
That's right.
And uh, we are so glad that you are part of uh, our team.
Thank you, thank you.
Yes.
Okay, si Attorney, unahin ko muna si Attorney ha. Si Attorney kasi, ang kanyang uh, expertise, ay eto, makinig ka kaibigan ha, financial rehabilitation. Ang ganda pakinggan. Papa-explain ko lang sa kanya, what is <laughs> financial rehabilitation?
Well, uh, ganito, Miss Elaine, ano, uh, kasama ho sa paggabay natin sa mga members natin sa uh, Super Entrepinoy.
Super Entrepreneur, yes?
Okay?
So, mula sa umpisa sa registration, yung pagpapatakbo nila ng business nila, at kung magkakaroon ng problema, halimbawa magkawindang-windang yung operation, yun po yung financial rehabilitation.
Right. Problema. Right. Okay.
Ibabalik ho natin yung dating sigla ng naghihingalong negosyo.
Negosyo, okay.
Ganun po yun.
So, di ba meron kasing expertise na risk analysis, but that's before you go into business. Yung expertise mo, nag-business na, uh, somewhere along the way, something goes wrong, and that's where you come in.
Yes.
Okay, so you're one of the superheroes of entrepreneurship.
Ay, isa lang ho sa mga tumutulong sa mga lahat.
<laughs>
Kasi po ito, naniniwala po tayo na yung mga entrepreneur, super entrepreneur, yun po yung mga instruments for progress ng ating bansa.
Yeah. Right. Right. Okay.
Right.
I'll get back to you on that subject. Si Miss Ava naman, ah, siya po ay tapos ng ah, master's degree ng anong business administration.
Yes. Business administration. Yes, uh, Ateneo.
At, ah, okay, hindi lang niya yan tinapos, hindi lang diploma yung hawak niya because she's actually into several businesses.
Mm-hmm. Yes.
Nagsimula ka as a, a simple entrepreneur, and then you expanded, and then you deviated.
Yes.
Kasi yung business niya, merong sa ganitong field, pagkatapos pag lumingon ka doon sa kabilang kanto, kanya din pala yun, pero magkaibang magkaiba.
Right.
Okay, so, wow, what do you think you can contribute to the super entrepreneurship program?
Well, one of the things that I have acquired is actually being uh, taught by Willie Arcilla, one of the greatest consultants in the Philippines by the Ayala Corporation, is actually to be able for you to grow your business in according in or accordance to what you have started.
Right? Mm-hmm.
Hindi po pwede yung uh, nag-fishball ka at this tapos tomorrow magme-makeup ka.
Aha.
It has to have in line with your business and how to grow it.
Right? Right.
Uh, at the mid, in the midst of having a business of your own, you'll see that there will always be a lean months and there will always be a peak month.
Right. Yeah.
So, ibig sabihin, pag nangyari yung lean months na masyadong mabagal, what will you do then? So, you don't stop just like being like, oh, hintayin ko na lang kasi magpipeak naman.
Right.
No!
Right.
As an entrepreneur, you have to be able to admi- uh, be having, uh, to have a design uh, for you to go on on weak times and be strong even if it's your peakest, peakest na time.
Right. Right.
Mm-hmm.
Yan, ang ganda, di ba? Um, now I have an idea of what you said earlier that the entrepreneurs, especially the super ones, uh, na it, sila yung mga bagong bayani. Kasi di ba, of course, pag sinabi natin bagong bayani, mga O F Ws, what you don't know is that a big population of the entrepreneurs come from the O F W, so there is no conflict. Why do you say that entrepreneurs are the heroes of today's economic, uh, recovery?
Yeah. Uh, actually, di ho ba sabi nila is uh, uh, the World Bank says we have uh, at least twenty-five million Filipinos who are uh, be- who live be- below the poverty line.
Right. Right.
And another twenty-five million is prone to be, to live be- below the poverty line. Okay?
Mm-hmm.
Now, the answer to that is the entrepreneurs who will create jobs, who will generate, stimulate economy.
Okay. Okay.
Kaya po dito sa Super Entrepinoy, gusto namin i, uh, hikayatin lahat and uh, uh, hikayatin at uh, i- yes,
I-build up yung entrepreneur uh, population natin.
Mm-hmm.
yes, yes.
Yes.
Okay.
So that's the answer para lahat kasi uh, the task of nation building is everybody's business.
Mm-hmm. Correct.
So everybody must contribute to have a better society.
I like what he said.
Yeah.
Uh, the task of nation building is everybody's business. So it's still a business and it's everybody's.
Yes.
Yes.
Okay? Kasi hindi lang ikaw, hindi lang ako, hindi lang sila, kundi mga anak natin at yung magiging anak nila.
Tama po yun.
Kapag ka tayo'y lumagpak sa depression, mas mahirap umahon kaysa doon sa nandyan ka, keep afloat and then go back to land. Now, uh, we are of course very thankful that you both are uh, nagko-contribute sa ating uh, programa. Expertise ni Miss Ava, Miss Ava, dun sa kanyang experiences, no, as a businesswoman, plus yung natutunan mo, kinasal mo sila, eto yung resulta.
Yes.
Tapos si attorney naman, your experience, no, tsaka ang ganda, eh, no, financial rehabilitation, ibig sabihin may hope. One question for both of you. How, in, on a scale of one to ten, gaano kalaki ang pag-asa ng Pilipinas na umahon through entrepreneurship? Ladies first.
Well, uh, sa akin, I always believe from the beginning, kaya nga yung advocacy natin is to join uh, in an organization where everybody is encouraged to be an entrepreneur. one hundred percent ang aking sagot.
one hundred, so ten. Okay, lumalagapak na ten.
Yes, ten.
Si attorney?
I agree with Miss Ava. I'm very optimistic.
Mm-hmm.
Konting, konting ano na lang ho, talagang aangat na ho ang Pilipinas.
Yes.
So I give a ten, perfect ten.
ten, okay. Uh, I will supersede you. I will vote for eleven. O, di ba? <laughs> Kasi that's why we're doing this program. And of course, once again, I'm very thankful for both of you. Now, I give you a little bit of time kasi I wish we had more time, but we don't. So, imbitahan nyo naman yung ating mga viewers ngayon to once again tune in to uh, our program. Si Miss Ava.
Uh, I would like to invite everyone to Super Entrepreneur every Saturday from eight A M to nine A M. I'll be there and I see you and I'll wait for you there.
Okay, attorney.
Uh, yes, ma'am. Gusto ko lang i-announce, there is a seminar on financial rehabilitation for individuals and companies on May fourth, this coming Saturday at three to six P M uh, to be held at Max Restaurant inside uh, Quezon City Circle.
Right. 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 Okay. Ayan. At of course, ang additional information dyan sa event na yan ay makikita nyo sa ating fan page, no? Hanapin, hanapin nyo po lamang. Ano nga yan? Super Entrepinoy?
Super Entrepinoy Club sa Facebook. Thank you, thank you very much, Attorney Corpus and Miss Ava.
Thank you. Thank you.
Thank you, Miss Elaine.
Alright. Mga kaibigan, magbabalik pa rin po kami. Okay, alis, sandali po lamang. Ang pagsisikap ang pinakamalakas na strength ng isang tao at minsan kinakailangan naman a little push here and there at kaya po naman nandyan ang inyong Super Entrepinoy. Aired over at D Z E C ten sixty-two kilohertz in Metro Manila every Saturday eight to nine, hosted by yours truly and of course, Mister Super Entrepinoy himself, Mister L. Pangulayan Buelva, with the help of everybody, Team Super Entrepinoy. Happy, happy anniversary sa'yo. You're three years old and I'm looking forward to the next three years and we are still together helping our kababayans. Happy anniversary, Super Entrepinoy! Approve na approve na thirty minutes kasama kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo Martes at Huwebes. Tuwing alas singko trenta ng hapon, kami po inyong makakasama at your service. Ako si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to!